Nobody, yeah, oh, oh, oh.
Hello, good morning. So, ito, papakita ko lang ulit yung ano ko, motovlogging setup for twenty twenty-three. Last year nagawa rin ako ng ano, ng ganito. Ganitong time din yun. Pero last year gamit ko, ito na yung bago kong gamit ngayon. Dati Alpha eleven. Ngayon, ano na, M T K R E Plus. Tapos ito, zero ten pa rin. Tinanggal ko na muna yung N D filter para pwede sa umaga tsaka sa gabi. Tapos ito, Freedconn R X, eh, F X pala, <laughs> F X. Nalito ako sa R three tsaka sa F X. Yan, naka ano yan, naka high res na mic na speaker. Yan, high res na speaker na yan. Tapos ito, yung cable nung mic, galing ano to, Gear Drop P H. Yan, customize yan, naka mic, maiksi lang yan. Tapos yung mic, Edutige E T M zero zero one. Yan, ito ano, syempre, G R X Motonetics. Medyo mabigat to. Mas mabigat to kaysa sa Arpa. Yung Arpa eleven, ano, magaan lang. Sarap sa ulo nun. Kaso ano na kasi yun, malapit niya na ma-reach yung retirement period niya. Pero twenty twenty-four pa naman. August twenty twenty-four. five years na siya. Kaya yung asawa ko na yung gumagamit nun pag ano, nag, pumupunta kaming Nueva Ecija. Pag nag-ride kami. Yeah. Medyo, ang napansin ko dito yung nagbago yung kulay nitong sa carbon. Pumutla. Pag laging uh, nag-ride sa tanghali, sa araw. Yung parang kumupas. Ganun ata pag mga neon, kumukupas talaga. May helmet din ako dati, L S two na ano, neon green. Na kumupas din.
Carbon load yan. Pero yung carbon niyan, matigas. Ay, mabi-, matigas, mabigat pala. Saka medyo hindi ko gusto yung ano nito. Yung pintura. <laughs> Parang hindi na buffing ng maayos. Pero okay lang yun. Ang importante yan, eh. Protektado. Tsaka yung visor nito, hirap palitan. Mahirap palitan yung clear, clear lens niya. Parang ano na rin pala to. Review ng helmet. Mula ano ko pa to binili. February. February twenty twenty-three. Itong helmet. Ito ngayon lang to. Nung nine nine lang to dumating. Itong Krypton F X. Pero yung isa ko naka-Krypton na rin. Nung, uh, July naman yung dumating. Yung sa ARPA. Yan. Silver binili ko rito para ano. Gusto ko nga sana white eh. Kaso walang white ng F X. Para dito sana. Pero okay na yan. Pangit kasi nung blue dun sa ano. Yung ilaw na blue. Dati nakaganon yan. Kaya lang, parang out of place masyado. Kasi ito ano, green. Parang inisip ko stoplight. Green tsaka pula. Yan. Hero ten. Black. Hindi muna ako mag-upgrade. Okay pa naman tong ano. Okay sana yung Hero twelve para ano, naka-bluetooth lang yung mic mo. Pero wala pang pambili. Tsaka okay pa naman tong Hero ten. Quality pa naman yung mga binibigay niyang video. Tsaka siguro pangit pa raw ngayon yung ano eh, Bluetooth mic nung Hero twelve. Baka sa thirteen siguro mga okay na yun. First ano kasi nila eh. First venture sa Bluetooth mic. Sige, dito na lang muna. Uh, bakit G R X? Uh, yung Dango okay pa naman. Kaso nasa R pa yun eh. Para pwede ko pa rin siya gamitin as motovlogging set. Ito yung, pero ito yung ano ko ngayon, major motovlogging helmet.
Yan. M T K R E Plus. Bye-bye!
Nobody. Yeah, oh, oh, oh.
Hello, good morning. Ito, i-ano ko lang yung ano, second vlogging helmet ko. L S two, ano nga ba to? <laughs> Modelo nga ba? Basta Twister O F five seven three ata. Half face. Yan. Makita nyo rin ako mag-vlog na ito yung gamit. Naka Freedconn R three. Ito kasi yung madalas ko nang ginagamit pag week, weekdays. Pag long ride lang ako nag ano ngayon. Full face. Para mas safe. Pero ito, tsaka ano siya, okay siya sa ulan. Hindi siya nababasa. Hindi siya nagmo-moist kasi. Yun lang. I-add ko lang to dun sa ano, sa video ng motovlogging setup ko.
Nobody. Yeah, oh, oh, oh.